Pag ganito mga boss na puno ng corrosion, ganito lagi yung ginagawa ko off cam. Siguro hindi na natin napapanood sa vlog yung ganitong senaryo kasi kinakat ko na, kasi iniisa-isa ko talaga gamit yung magnifying glass yung mga pagitan ng hinang pagkatapos ko malinis ng thinner. Bago ko lagyan ng electrical varnish, kailangan isa-isahin ko muna. Silipin yung mga pagitan ng pyesa para ma-sure natin na wala na yung mga tumatawid na nagka-carbonize na corrosion. So isa-isahin natin yan sa mga pinagalaw natin. Then ganoon din dito sa pyesa. So gagawin natin dito, titingnan din naman natin kung tama yung mga kinabit natin transistor, yung number at saka yung position, bago tayo mag-testing at bago natin ibalik ito sa ano niya. Kasi dito sa power transistor, good naman lahat. Ang pinalitan lang natin dito, yung mga maliliit na mga transistor at saka yung ilang capacitor dito. Tapos yung board naman, nilinis natin. Tapos, inisa-isa ulit natin ngayon. So, itong senaryo na ganito, lagi ko pong ginagawa yan at hindi lang natin nasasabay sa video. Kaya lang naisipan ko ngayon para makita nyo kung paano natin ginagawa. Next time naman, yung pagkakabit ng pyesa, gagawa natin ng video. Kasi para sa akin, parang malaking kasayangan na rin sa oras pag ganito. Medyo mabagal at saka matrabaho. Yun na nga lang minsan, kahit gaano naman kaganda yung gawa mo, kung talagang masisira yung isang pyesa, wala tayong magagawa dun eh. Ang mahalaga lang, ginawa natin ng tama yung trabaho natin, ginawa natin ng maayos. Pero dahil nga sa mga madali na masira yung mga pyesa ngayon, lalo na nito, ito yung board niya, medyo corroded na, madali na rin masira. So hindi maiwasan na minsan may nasisira din, ay may nasisira pa rin o kaya nagkakabackjob. Pero ang mahalaga dyan, huwag tayo magbago sa ano, tuloy-tuloy pa rin tayo. Kung ano yung tamang ginagawa natin, ituloy pa rin natin. So mga boss, itutuloy ko na to, tapos mamaya tingnan lang natin sa ano, sa pag-inactual test na natin kung wala nang DC out. So pagkatapos natin ma-check na okay naman lahat, saka tayo maglalagay ng electrical varnish.
So ito lang ang ginagamit ko, pampatak, para hindi naman kumalat. So dito muna tayo magsisimula sa may relay. Ayan. Isa-isahin natin yan, yung mga transistor. Papatakan natin. Capacitor, pati resistor. Yan, pinapatakan natin yan mga boss.
So after nito, papatuyuin natin yan. Saka tayo magtitesting. At pati yung ilalim pala, lalagyan din natin. Papatuyuin lang natin tong ano, nilagay natin. Saka natin ikakabit to. Then saka tayo magtesting. Okay. Yun na lang muna mga boss. May mga lugar siguro talaga nasa lugar. So yung corrosion na to.